Walang habas na pinagbabaril ng riding in tandem ang isang babae sa Pasay City. Ang biktima tatakas sa sana pero tinuluyan pa rin ng mga sospek. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Makikita sa C C T V na ito ang tatlong babae na nag-uusap sa kahabaan ng San Juan Street sa Pasay City bandang alas dos ng madaling araw kahapon. Maya-maya pa ay dumating ang motorsiklo, lulan ang dalawang lalaki na nakasuot ng helmet at jacket. Ilang saglit lang ay tinutukan ng baril sa ulo ng angkas ang babaeng nakasuot ng kulay blue pero hindi ito pumutok. Nagawa pang tumakas ng babae at doon na bumunot ng baril ang driver ng motorsiklo at saka pinagbabaril ng tatlong beses ang babae. Kinilala ang biktima na si Erica Dulaca, kuwarenta y uno anyos at may ka-live-in partner.
Merong malalim na pagkatao yung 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 biktima. Merong aspeto na tinitignan na uh, mas malalim sa ordinaryo yung yung motibo kung bakit siya binaril.
Nagtamo ng tatlong tama ng bala sa tiyan ang biktima. Naisugod pa si Erica sa ospital pero binawian din ng buhay kalaunan. Narecover naman sa pinangyarihan ng insidente ang tatlong bala ng kalibre forty-five.
Nag-aano tayo, still on the process of record checking yung in terms of the victim, kung kasama ba siya sa mga uh, uh, certain list na kailangan nating tignan.
Iniimbestigahan din ng mga pulis kung may nakaalitan ng biktima na naging mitsa ng pamamaril.
Maaring meron siyang mga dealings before na meron siyang nakaalitan, so most probably doon tututok yung investigation.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa tunay na motibo sa pamamaril habang tinutugis na rin ang mga salarin. Bien Manalo para sa Bayan.